Hi guys. So, um, yung, yung brunch ko is ano na, four o'clock. <laughs> So, dala na yung dinner ngayon. Tulog is life of day. So, yung ulam, yung kanin ko is, uh, ang dami ako. For, uh, fifty-nine dollars lang. Ang daming kanin, grabe. Tapos, tapos curry, chicken curry is, oh my God, ang dami rin ng chicken curry nila. Tapos ito may soup. Hindi na ako nag-drinks. Let's eat. Ang dami, fifty-nine dollars, my God. Tikman natin yung soup. Sarap. Yung soup nila is ano, seaweed soup. Ano ba yun? Grabe, ang dami. My God, dalawang tao na to. Is it. Tulog is life pag off day kasi kaya um, late na lumabas. Actually, natulog ako kagabi is twelve, twelve thirty yata. Tapos nagising ako uh, alas onse. Hmm? Yes, alas onse. <laughs> Tapos, tapos nag, nag-cellphone muna. Tapos natulog ulit. Tapos nagising na ako mag ano na mag three o'clock na. So nato, uh, naligo ako tapos yun na yun. four, four o'clock na lum-, nakalabas. Mag four o'clock na nakalabas. Sarap yung curry nila. Malapit lang naman tong ano na to, yung restaurant na to. Food court dito sa amin, sa building namin. Sarap yung curry nila, yung, yung potatoes nila na fry, naka-fry. At saka yung place na to is ano, hindi siya crowded. Kunti lang yung tao dito. Hindi gaya doon sa, sa noodle shop na pinagkamalan ako na <laughs> Chinese. Maraming tao doon. Sarap. Ang dami, fifty-nine dollars. Hindi na ako mag-dinner nito. Iba boses ko kaya kasi nga sinisipon ako. Mm.
Ano. Sarap ng curry nila. As usual, I go out alone. <laughs> Akong tao, hindi talaga ako ma, ma, mahilig sa barkada. Since naging O F W ako sa since naging O F W ako, wala akong masyadong maraming kaibigan. Mm. Mas gusto ko yung solo ko yung katawan ko kaysa maraming ano. Siyempre, pag marami akong mami-meet na friend pag may birthday party, ganun. May friend ako na may pumun-, dinala ko sa party, ganun. Maraming if yung ma-meet ko doon. Pero pag ako, mas okay yung solo ko yung katawan ko. Isa lang naman friend ko dito. <laughs> Shout out gali kay Garos. San oyan kita makita lay do. Tamad pa ko magtabok sa ano, sa isla. Do pirtigid kapoy ko ba kung weekdays ba? Weekdays, siyempre weekdays may obra tapos pag weekdays kasi may, may trabaho tapos siyempre maaga pagising nun. Pag weekdays kasi um, nagising ako ano, alas siyete. Actually, pag, ang, pag sa oras ng trabaho, yung trabaho ko nine thirty tapos na ko nine thirty, ganun, mga eight minsan. Pag maaga sila na amo mag kumain ng dinner. Pero yung late na tapos ko is, uh, before ten yan. Before ten. Siyempre, pag after ng magtapos ako niyan, ayusin ko pa yung mga extra activities ko, <laughs> extra acti-, extra na trabaho ko sa ano, sa pag-vlog-vlog, mag-edit pa ko nun. Siyempre, late na ako natulog. Minsan mag twelve thirty na natulog ako, kaya nagbawi bawi talaga to, ako tulog pag off day. Buti naman pag off day ko kasi walang istorbo doon sa ano, sa bahay pag natulog ako. Kasi wala naman akong alaga, aso lang yung alaga ko. Kaya tahimik yung bahay. Umalis rin kasi yung amo ko pag, uh, ano, Sunday. Gala sila kung saan sila.
Hindi ko alam kung maubos ko to. Pero try kong ubusin, sayang eh. It's slowly lang. Gusto ko tong lugar na to, isang serve mo ang dami. Ang dami talaga. At saka hindi crowded. Hindi siya crowded. Kaya tayo yung video ko kasi may, may text. Sarap pa yung kanin nila. Welcome back, guys. Isa, dua, tatlo, apat, lima. Anim na piraso yung manok nila eh. Eh? Oo, anim na piraso. Ang lalaki pa, oh. Tingnan nyo. Ang lalaki pa ng slice nila. Hmm. <clears throat> Muntik lang ang bulunan. Ang Hindi ko talaga maubos yung manok ko eh. Ang dami. Parang nawala yung crave ko sa manok ah. <laughs> Ang dami kasi. Pwede ko naman siguro to i-take out. Dami kasi. I-take out ko na lang to mamaya guys kasi ang dami hindi ko maubos. Tingnan nyo ah. Ang dami pa oh. Tapos yung rice, marami pa. Parang tatlo na yung kakain. Parang naumay yun. Sige na guys, tapos na yun. Ayoko na. Ang bilis kong kumain. I-take out ko na lang ito mamaya. Bye! Bye. So ito nga guys, hindi ko maubos. So, I have to take away. I-ano ko siya. I-take out ko siya kasi sayang. Ayan na yung rice guys. So yung pag-take out mo is, mag-pay ka rin ng ganito. three dollars yan. Ah. So meaning I spend three fifty-nine plus three. sixty-two. sixty-two lahat. Bilhin ko mamaya for dinner. Ayan yung curry. Ang dami ah.
So, ito na siya. Di ba ang dami?